Nagbabalik na naman tayo mga lodi. Unahin na natin ang ating Theraphosa stirmi. Ayun oh. <laughs> Bahala ka na dyan, madami yan. Ang solid, ang laki niya oh. Ayun oh. Unlimited crickets. Nice one. <laughs> Ang laki niya oh. Ayan, happy dance pa siya. Bahala ka na dyan. <laughs> Ito naman ang ating Harpactira pulchripes. Oops. Ayun. <laughs> Nice. Ang ganda niya oh. Solid ang coloration niya. Ayan, dalawa pa. <laughs> Ang lupit oh. Ito naman ang ating Chromatopelma cyaneopubescens, ang ating GBB. Ayun oh. Solid talaga ang takedown ng GBB na ito. Solid. Ayun oh. Ang ganda ng takedown niya oh. Ang ganda rin niya oh. Ito naman ang ating Liltocalt Bird Daisy. Oops. Nawala ang crickets. Ayun. Ayun, <laughs> nice one. Ang ganda niya oh. Ito naman ang ating Grammostola pulchripes. Ayun, napakasimpleng takedown oh. At ito ang pangalawa nating Grammostola pulchripes mga lodi. Ayun, hindi siya gumagalaw. <laughs> Ayun, nagpapakipot lang pala. At ito naman ang ating Neoholothele incei Gold. Ayun oh.
Lumabas ka. Ayaw. <laughs> Ayun. <laughs> Ganda ng takedown, no? Solid. Ito naman ang ating Liltocalt albopilosus. Ayun, napakasimple talaga ng takedown. At ito naman ang ating Usambara Orange Baboon Tarantula. Ayun, nagaulat siya, oh. Ayun, nice one. Ang ganda ng coloration niya, oh. Solid. Ito naman ang ating Brachypelma boehmei. Ayun. <laughs> Lupit. Solid ang takedown niya. At ito ang huli natin papakainin mga lodi. Ang ating Sericopelma SP Santa Catalina. Ayun, oh. Ang ganda niya, oh. Solid. Ayan pa. <laughs> Ayun, oh. Ang ganda ng mga takedown, oh. Ito pa. <laughs> Ang lupit. Ang ganda niya, oh. Ang ganda ng mga takedown niya, oh. Ayan, isa pa. Ayun. Ang ganda niya, oh. Hanggang dito na lang muna mga lodi. Have fun! Don't forget to subscribe, like, and share at Wangbo Exotics TV. Thank you.